Ayan, nakapila. Isa-isa lang muna. Ang daming pagkain eh, oh. I guess madami kaming pagkain. Ayan. Ayan pa. Anli. Kaso, yung kakapang Asia Maria na may anak na dalawa, yun yung pinapakain ko ng wet food. Ayan, nakapila. Haba ng pila, ah. Ayan, oh. Nakapila yan. <laughs> Oy, Copper, papikit-pikit ka. Sino kaya kasunod niyan? Lahat kasi gustong kumain nito eh. Kaso, para lang to sa mga maliliit at saka sa nagpapadede. Ito oh guys, ah. Ayan, lahat gustong kumain nito eh. Ayan. Oh. Tipid-tipid lang tayo. Ang daming ano oh, ang daming Zoycat oh. Gusto niyo to ah. Mahal to. Hindi sa lahat, hindi para sa lahat. Bilisan mo kasi dyan, ano? Maria, naiingit tong mga to eh. Yan, ang tamad kumain, tumayo, ayan. Ang aking princess. Napakatamad. Yan. Princess, pagod na pagod na ba? Hindi na makatayo? Ayan ang aking isa oh. Nag-in-hit siya, kaso hindi pa mapakapon kasi may sira yung mata. Kat Kat, manahimik ka muna, Kat, di nakakadisturbo ka na ng kapitbahay eh. Ewan ko sa'yo, Kat. Princess, hindi na makatayo? Ayan na, dyan na yan siya. Ah, tapos na, Maria. Tapos na? Sumasagot yan eh. Ayan, kakausapin natin. Oh, tapos ka na? Maria, tapos na? Tapos na, Maring? Ano, naubos mo ba? Ubos ba ni Maria? Ubos na yata. Dami nakapila eh. Ay. Wait lang. Si ano muna ang kasunod? Si Ham. Kasi si Ham may sipon. Ayan oh. Busog na busog na to eh. Naunang kumain tong Ash ko eh. Ash, to yung anak ni Maria oh. Malaki na. Asyong. Asyong. Ay naku, Copper. Ayan na naman tayo oh. Ikaw talaga pabida-bida oh. Sige. Ano yung mata mo dyan? Si Asyong. Ayan, galing na. Antok. Ito si Asyong oh. Pa tayo nakapag-mop ng sahig.
Sarap buhay. Sarap buhay. Oh, Milkita, saglit lang ha. Mm, labas ka na. Wait lang. Ayan si Ham ang next. Anong oras tayo matapos pakain sa inyo sa dami niyo? Ham. Ubusin mo yan, Ham. Yan. May sipon kasi yan si Ham. May ginagamot yan eh. Ubusin mo yan, Ham. Maghintay ang kasunod. Yan ang madaming pagkain dito. Ayaw nyo. Gusto nyo talagang KitKat. Ay, pupurde tayo eh. Pag KitKat lagi, kamahal-mahal eh. Para lang sa itong dalawa oh. Itong dalawang itong anak ni Maria. Three months na yun kahapon. Yan. Si As at saka si King. Ano yan, Blue? Away naman, Blue. Lapit na tayong umuwi. Masaya na kayo doon. Maluwag. May damo. Oo, makakain na kayo ng damo. Oy, Blue, Blue. Bakit, Blue? Ah, di ka naman inaaway, Blue, ah.